Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family, and a place to stay. Though I should be better than ever when I see my loved ones every day. I know for every laugh we share today.
Good afternoon mga palangga. Ano na? Ay, morning pa lang pala, alas diyes. Alas diyes pa lang mang, no? Alas diyes. O, ten twenty-two mga palangga. Ayan. Good morning, good morning. Nagluluto ako ng ano namin mga palangga na aming pananghalian doon sa likod. Yung uling lang yung ginamit namin mga palangga kasi mahal yung gas. Ayan o, yun o, doon o. Ayan. Kumukulo na siya. Tapos ngayon, maglilinis ako dito sa kusina. Ito pa yung ayusin namin, ito pa yung mga adap, mga kailangan namin ayusin sa bahay namin mga palangga. Itong dito na part na to. Ayan o. Ayan. Papatanggal ko yan siya mga palangga. Ayan. Papalitan ko ng ano dyan. Ta- ililipat ko tong kusina namin doon. Doon sa likod. Yun pa yung aayusin dyan sa bahay namin mga palangga. Yung likod na yan. Kasi, hindi pa ngayon kasi wala pa tayong budget. <laughs> Kasi kakauwi pa lang natin. Wala pa tayong budget. Kaya, okay lang yan. Ganyan lang muna. Ang importante, may masilungan tayo. Wait lang. Punasan ko muna yung lamesa namin. Ayan. Dito ko kayo ilagay. Wala pa yung mga bata. Pumasok sila. Pumasok silang lahat sa school. Hindi ko kayo makita. Wala kasi akong salamin. Tapos, si Arto, kakatapos niya lang kumain ng breakfast mga palangga. Kagigising niya lang. Nag-ano siya, nag, na pumasok siya ulit doon sa kwarto kasi sobrang init dito. Parang ano, mahimatay ka sa init. Alas diyes pa lang, alas nuwebe pa lang ng umaga, mainit na. Ayan. Ay, dito pala yung salamin ko, oh. Hanap ako ng hanap ng salamin ko. Nandito pala siya. Ayan. Yun. Ayun. <laughs> Hindi na siya malabo. Nagpapakulo ako doon ng ano mga palangga, ng, ng baka. Kasi lalagyan namin siya ng, uh, tawag nito eh, munggo, tapos, ah, uh, ano nga ito? Langka. Tingnan niyo yung kamay ko mga palangga, oh. Maitim-itim na siya, oh. Kasi, nag-ano ako ng kamuting dahon kahapon, kagabi, ayan, oh. Ayan na siya. <laughs> Dito yan sa probinsya mga palangga. Ganyan talaga. Mada, mabilis ka lang maano ba, marumihan. Aalis na naman kami ngayon, mamaya, mamayang hapon. Kasi kahapon, nung nag, naghanap ako ng pinapabili sa akin ni Maninay na porselana doon sa, sa ano, saan nga yun? Sa, Ro-, sa Rose Pharmacy mga palangga, wala doon. Sabi ng hipag ko, doon daw sa ano, ano nga yung pharmacy na binanggit niya? Ano gani ito nga pharmacy, mang ah?
Luisa.
Luisa. Sa Luisa daw pala yung bilihan ng ano, ng porselana, yung bili ni Maninay. Doon ako bibili mamaya mga palangga. Naglalaba yung kuya ko ng damit niya. Ayan. Mga palangga, iinom daw si Arto ng ano, ng, ng, ng ano yung tubig ng buko. Kukuhaan siya ng kuya ko mga palangga. Andito. Oh. May mga rabbit pala kami dito. Ayan oh. Ayan. Baka gusto nyong bumili ng rabbit. Binibenta yan sila mga palangga. Meron pa doon. Mara, ilang pila kabilog ni Mang?
Mm, twenty ah.
Meron kaming twenty piraso na rabbit mga palangga. Ayan oh. Baka gusto nyong bumili. <laughs> Bili-bili na kayo. Ang cute-cute oh. Ayan kuya ko mga palangga. Kumukuha siya doon ng, ng buko doon sa, sa ano. Pinsan ko yan. May-ari ng lupa na yan mga palangga. Pinsan ko nasa Hong Kong siya. Hanggang doon. Hanggang doon yung lupa niya. Hanggang diyan. Dalawa, ha, Jing? Ha? Hmm. Gusto daw kasi ni Arto uminom ng ano, ng tubig ng buko. Ay, ate, ang pabo, oh. Yung pabo ng kuya ko mga palangga ng ano yan, ng hahabol yan. Nadlok sa ako nang, oh. Hmm, palayo sa mga.
Hmm. Dalagan be, kundi ni ka dalaganon man.
Ayan, ito na. Ito na yung buko. Ayan na, oh. Dalawa lang, Jeng?
Dapat yung isang.
Aw. Do manubo malang na sa una ng yelo, da nga lubi kag no nagtaas ta na.
Ah, kada tuig na ba?
Nga lubi nyo di pang utod nyo sayang. Tung African ta di ay do now.
Ngin ubos sa pagpatay ng pay mo. Hindi tayo kapadumdum.
May unod gali Jeng oh. Kaakon lang ng unod ah. Hindi tayo butang.
Coconut. Wow.
Hmm.
Okay. Dara na.
Bubot ba na? Parang matanda na yan ah.
Mm, do, do, dugulang naman na din. <laughs>
Tumul mo pa mo.
Madala tani ko ng ano pa lagaraw.
Hmm.
Ay.
Kaduro lagaraw di.
Gani, dalong ko tani sa Finland ba?
Oo.
Yes.
Way tamot binangon to.
Wan mamot kinabial to.
Kumakuha, manguha takot sanga-sanga. Way kot inog kuha.
Ang mga sanga-sanga.
Eh, kuan sa tanom ko eh. Itukod. Mm, masarap. Ano siya oh? Ito yung dilaw mga palangga.
May lang na ko kay. May lang na ko kayo.
Mm. Mm.
Baklan mo ti binukbok nga pilit kag inday-inday.
Mamit siya. Mm. May isa pa. Ayan, may isa pa. Gulang na dyan. Uy, ibo kayo, ana dyan ay mang oh.
Upod naman eh.
Diba si Aslom na tubod sila?
Hindi ah.
Hindi?
Listing ay bipitel.
Hindi.
Tamis.
Daw hindi man.
Aslom ano lang kau aslom.
Si Lupita ay amo man na ginalagaw na, nabulan-bulan na lang. Tubig niyog.
Hmm, tanong ko sa rep. Mga palangga, alauna na ng hapon. Aalis kami. Sasama si Arto mga palangga. Sasama siya sa palengke kasi uh, alam ko naboboard na siya dito mga palangga. So dadalhin natin siya. Tapos ano lang naman yung gagawin namin doon mga palangga. Kukuha lang kami ng mga items na yung mga pinadala kay Kuya Francis. Tapos yung mga need kong bilhin para kay Maninay. Kasi kahapon hindi nga natin nabili. Ayan, naka-short lang ako mga palangga. Tapos naka-t-shirt. Tapos naka-medyas. Ayan. <laughs> Nakikita niyo ba ako? Ayan lang. Ganyan lang tayo mga palangga. Tapos, yung ating mga ano, dadalhin nandito na. Yung ating wallet, yung ating cellphone. Dadalhin ko yung camera kasi magbablog ako.
Para may mapanood ulit kayo bukas. Punta, sa ano kami mga, mga palangga? Pupunta kami sa S, uh, ano siguro? Tawag nun ay? S, S, S M? S M ba yung tawag dun? Yung maliit. Save More! Save More pala mga palangga. Punta kami ng Save More. Tapos doon sa bilihan ng porselana. Sa ano, sa tawag nito eh. Yung pharmacy na meron daw porselana doon sa pharmacy na yun. So, ayan. Alis na tayo. Ganito lang. Dala ko mga palangga. Ganyan lang. Ganyan lang tayo. Si Arto nasa toilet pa siya. Ready na ako. Tapos siya nasa toilet pa. Ganyan yung ating... Ayun na si Arto. Are you ready, my love? Alam niyo mga palangga, pumayat si Arto.
My money.
Mira!
My birthcase.
Pumayat si Arto mga palangga. You want to change your t-shirt, my love?
Where is that?
It's there.
Go with me.
Yo! Mixi!
No.
<laughs> Ano mga palangga, si Arto pumayat siya mga palangga. Ano lang, two days siyang hindi nakakain masyado kasi wala nga siyang gana. Ngayon, tignan ninyo, oh. My love, where's your tummy now?
Mm.
Your...
Here.
Oh, wala na mga palangga. Oh, maliit na yung tiyan niya. Tapos lumiit yung kanyang, yung kanyang ano, yung pa, kanyang pisngi mga palangga, lumiit. Pumayat siya.
Da.
I said you look thin. Hmm. Ganyan ba? Mga palangga, alis na kami. <laughs> Wait lang, may galon dito sa daanan. May galon muna natin. Bye-bye. Bye! Bye, Kevin! Bye! Bye! <laughs> Alis na kami mga palangga.
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street. It stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten.
A hero so brave.
Mga palangga, andito na pala kami sa bahay. Tapos hindi pa ako na, hindi pa talaga ako nakabili ng ano mga palangga, ng porselana ng, ng mga maninay kasi uh, pinicturan ko muna kung yun ba talaga yung porselana na gusto nila kasi da, may iba, iba't ibang klase pala yun mga palangga. So, um, sabi ni Inday ano, Inday Linifi, uh, sabi niya, si Inday Shaggy, sabi niya okay na daw yun pero wag na daw yung sabon. Kaya bukas babalikan ko na naman yun mga palangga. Tapos uh, tatanungin ko mamaya si Maninay kung okay din sa kanya, tsaka si Inday Charorot kung okay din sa kanya. Tapos ngayon, aalis kami mga palangga kasi bibili kami ng isda sa talipapa mga palangga. Bibili kami ng isda ng aking mama. Pero si Arto mga palangga, hindi siya kakain ng isda. Uh, sabi niya yogurt lang daw yung kakainin niya mamayang gabi. Kasi nga uh, yung tiyan niya dito mga palangga, parang, parang nanibago yung tiyan niya sa pagkain dito ba. Tapos, pero okay naman na siya ngayon mga palangga. Wala na siyang lagnat. Uh, ano na lang, parang, ano na lang, sipon na lang siya. Tapos, uh, yung tiyan niya okay na, na, okay naman na. Tapos ngayon, pupunta kami, bibili kami ng isda mga palangga. Tapos, yun na nga. Yun yung isda, ang isda ang ano namin, ulamin namin kami na magpamilya, isda yung ulamin namin. Tapos si Arto, yogurt lang daw yung sa kanya. Tapos yun, aalis na kami. Kasi nandito yung wallet ko. Lagay ko muna ito sa sa isang room, dito sa room namin ni Arto. Yung aking wallet. My love, we are going now. You stay here, okay?
Yeah, yeah. I, I, I don't go anywhere.
Yo, I, I leave my I leave my wallet there. Bye.
I don't go anywhere.
Yo, okay. Hey, hey.
Hey.
Kaya naalis na kami mga palangga. Bibili lang talaga kami ng ulam namin para mamayang gabi. Kasi ano, wala kaming ulam. Mga palangga, alis na kami. Bibili kami ng isda kasama si Puling. Si hi, Puling Ling. Hello.
Kaway, kaway.
Ayan. Mga palangga, andito na kami sa bahay. Hindi ako nakapag-vlog doon sa ano, sa palengke kasi may music, makapiright tayo. Ito yung mga nabili namin, oh. Bumili kami ng dahon ng, ano gani, ini ampalaya, tapos dahon ng sili. Tapos itong ano, itong malunggay, binigay ng kuya ko. Nagpunta sila dito kanina, tapos bumili kami ng kamatis tsaka kalamansi. Tapos dalawang piraso ng bangus tsaka tatlong piraso ng tilapia.
Bangus at.
Ang ulamin namin ngayong gabi is, isa lang, Jeng?
Oh, di na maubos mo.
Isa lang? Hindi na maubos?
Hindi, hindi na sila magkraon sila mo.
Ay, sa hotdog man pala kauno nila mga bata.
Hmm, gani.
Oo. Ito lang yung sabawan namin mga palangga. Kasi yung mga bata, ang ano nila, ang kainin nila yung hotdog.
Ay, ubos lagi ni
Hotdog na pula. Yun yung ulamin nila mga mga, mga palangga. Tapos kami yung isda. Sabawan ng kuya ko. Ano na dong?
Yubos siya tanan dala gulay pa rin.
Mga palangga, ngayon is Friday night. Dito ako matutulog sa kwarto ni ano, ni Risa. Kasama ko si Andre. Ma- dito kami matutulog mga palangga ngayong gabi. Nas sa gitna ako nila mga palangga. Tatabihan ko sila. Ay, nahiya pa si Andre. <laughs> Nahiya si Andre mga palangga. Pati si Risa, oh, nahiya sila mga palangga. Ay, hindi ba? Ano mahuya ha? Te! Ano daw na? <laughs>
Ah!
Nahiya sila mga palangga. Pero gusto nila akong katabi ngayong gabi. Eee, ayan na, dali, dali, dali. Dali na, dali na, dali. Mm. Mm, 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 mm. Namiss ko gid ang baby boy ko ba? Si ate, si ate B, si ate B, si ate B. <laughs> Dali na ba? Yakap na kay mama. Yakap na kay mama, kay diri matulog si mama. Ayan. <laughs> Kiss kay mama, be. Hmm? Hmm. Ikaw man ate, be. Kiss kay mama, be.
Day in, day out, it's the same road we're walking down. Same job, same town, 'cause we've been told that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. We're gonna make the footsteps on our own. That life can wait just for a while. That life can wait. So take that aside and just go on. And just go on.
Day in, day out, it's the same road we're walking down. Same job, same town, 'cause we've been told that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. We're gonna make the footsteps on our own. That life can wait just for a while. That life can wait. So take that aside and just go on. And just go on. Ooh.